So mga tol, nakadali oh. Dalawang balaki oh. Yun no, dalawang mamaw. Oh, ha? Ayan, lalawit pa raw siya oh. <laughs> Magse-set up ng bago. <laughs> So ayan, dito lang siya. Dito lang ito mga tol oh. Dito sa tangos ng kuwari. Oh, ayan no. Pre, may huli ka na ba? <laughs> Zero. Ayan mga tol oh. Ayan no. Dalawang laki. So mga tol, nakahuli sa tropa oh. Ayan no. Ayan, tiga-subay lang to. Ayan, laki oh. Ayan, laki. Mamaw rin. Oo. Good morning sa inyo mga tol. Sure ball agad, copyright tong video to. At malakas ang patugtog. So ayan, handaan natin mga tol oh. Pababa. So ito yung dinadaan namin ng Talim P H pag kami ano, pag kami mamimiyos dito sa may Isla Farm. So ayan, ingat-ingat tayo, baka tayo madulas. Ayan mga tol oh. Pababa siya. Ayan. So ayan mga tol, sasamahan nyo ako sa aking fishing adventure. At kahit alanganing ano, alanganing oras dahil ang unlog, naku po, negative. Wala man lang. So nagtatry lang tayo dahil wala tayong ginagawa sa bahay. Ayan. So kita-kita tayo sa spot. Ayan mga tol, at nandito na tayo sa ano, sa ating fishing spot. So may may, may kasamaan tayo rito. Boss, sa taga saan kayo? Addicted fishing. Ayan, sabi ko na, nandun si Papar eh. Ayan o, mga taga Binongonan mga tol. So ang spot natin, ayan, dito lang. Sa nahuli ng mamaw nung ano, nung isang araw, tsaka kahapon. So ayan mga tol, at samahan nyo ako. Punta tayo sa ating fishing spot. So ayan mga tol, at dito na tayo sa ano, sa spot natin no. At ayan, alanganin nga ano, medyo walang anlog. So tingnan natin kung makakahuli tayo. Ayan, so tingnan natin mga tol kung makakahuli tayo. At siguro update update na lang pag nakahuli, tsaka natin tsaka tayo mag-video no. So para tipid din sa ano, sa ating memory card dahil ano, hindi pa tayo nakakabili. So ayun, update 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 na lang. So ayan mga tol, at sa dalawang oras nating ano, pamimingwit, so nakadali rin tayo ng ano, ng mama oh, ayan no. So ayan, nakadali rin tayo. So dalawang uh, dalawang oras. Ngayon lang tayo nakalawit. Eh ngayon lang tayo nakahuli. So ayan no. So ayan, update update na lang ulit mga tol. At medyo gumaganda na ano ang unlog. So lumilitaw na rin ang mga mamaw. So kita-kita tayo mamaya mga tol.
Ayan mga tol, oh, ayan ang sitwasyon na lawa. So katamtama lang ano, ang anlog. Kaya sabi, tabi, sa kaway naman oh. Ay, tsaka si Pisamakan, ayan. Kan! Ayan, tsaka si Pres na dun, ayun. So tayo lang pala nakakahuli. Kaya mga tol, siguro update update na lang uli, no. At medyo matagal lang ano ang kibit ng ano ng tilapia. So mahaba yung ano, yung medyo mahaba ang ating video. Kaya ano, siguro update update na lang. So ngayon, maganda maganda na ano, mas maganda na ang ano ang anlog. So kaso wala pa kumikibit. Maano, matagal, matagal ang kibit niya. So siguro nakachempo lang tayo.
Ayan, wala ang sitwasyon ng lawa mga tol. Oh. Sakto-sakto. Yung ano niya, yung anlog niya. Kaso mukhang pahirapan tayo ng ano, kahuli. At mag-aalas kwatro na yata, alas kwatro, alas tres. So ayun, alas tres, three seventeen. Ayun, magkita-kita lang na tayo mga tol mamaya. At update ko kayo kung makakahuli pa ako, no. So i-update ko rin kayo kung ma may makakahuli sa mga kasamahan ko. So kita-kita tayo mga, mga tol at huwag kayo kaalis. So mga tol, nakahuli sa tropa, oh, ayan, no. Ayan, tiga subay lang to. Ayan, laki, oh. Ayan, laki. Oh, mamaw rin. Oh. Laki niya, saan mo nakahuli? May malaking bato. Ang laki, oh. Ayan, sa tropa, nakahuli. Ayan, tiga subay lang to mga tol. So, doon lang siya nakahuli, oh. Ayan, sa lugar na yun, oh. Ayan, kita-kita tayo mamaya mga tol. So, ayan mga tol, update sa ating huli. Ayan, isa. Ah, pero malaki siya, ano? Ayan, oh. Ah. Tapos si Pres, ano nangyari? <laughs> Ayan, zero.
Hello.
So ayun, nagtiyaga kami. At anong oras na? four thirty. At kailangan namin umuwi. At baka kami <laughs> pagalitan ng kanya-kanyang asawa. <laughs> At may gagawin pa sa bahay. So ayun mga tol, hanggang dito na lang. At syempre, eh, kung bago ka pala napadaan sa akin, sa aking channel, eh, huwag mo na kalimutan i-like, i-share, i-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. At hanggang dito lang mga tol, maraming salamat. Fish on sa ating lahat. So mga tol, nakadali oh. Dalawang balaki oh. Yun no, dalawang mamaw. Oh, ha? Ayan, lalawit pa raw siya oh. <laughs> Magse-set up ng bago. <laughs> So ayan, dito lang siya. Dito lang ito mga tol oh. Dito sa may ano, sa may ano, tangos ng kuwari. So ayan no. Pre, may huli ka na ba? <laughs> Zero. Ayan mga tol, no. Ayan no. Dalawang laki.